Welcome to my channel. Ngayon maglaro tayo ng Paintball Wars. Sobrang tagal ko na hindi nag-upload dahil nawalan ako ng cellphone. Ngayon meron na. Alam niyo na ano mangyayari. Upload ulit. Tingnan natin. Yun, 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 yun. Patay sila, boy. Aray mo, sakit. Sa base lang, pangit. Wala to. Nasa base lang siya. Nakita niyo naman yung mga kabarkada. Ay, kabarkada. Oh my God. Mga kachikulit. Chikulit ang tawag ko sa inyo. Chikulit. Mga chikulit. Gusto tayo mga chikulit. Mga chikulit. Chikulit kaya? Pwede na kaya yung chikulit? Isip pa kayo. Comment down below. Isip rin ako. Ano ba tawag ko sa inyo?
Wow. Pagkatapos sana ng kasal natin, makakuha dito sa US.
Ano kaya? Isip kayo rin. Isip rin kayo, guys.
Sa Bacolod.
Aray mo, sakit.
Gusto mo manirahan tayo sa Maynila.
Mga kasaguying.
Kaya pinatayo ko ang bahay nito.
Hindi. Pangit yun, di ba?
And you know what? Naglista rin ako ng lugar na maaari natin puntahan. Nagpabook na sa travel agency. We travel around the world. We start with Rome, Madrid, Paris, London.
Aray mo, sakit. Magkano ba to? Yun, pwede.
Hindi ako maaari.
Pwede naman ata, no?
Pero
Hindi ko kaya to.
hindi ko maging
Let's try it. Patay siya, idol. Ayun lang. <laughs> Diba?
Dapat
Try natin to bilhin. Officer. Okay na to. Yun, oh, double, oh. Try natin. Let's go. So, ano kaya tawag sa atin? Mas, pa. Hindi. Amin ba to? So, amin nga to.
Hindi mo kailangan bumili ng travel.
Ito ba sinabi ko na sa'yo?
Palalalala.
Wala akong magawa kundi ang paggawa.
Aray mo, sakit. Sakit ha? Totoo lang. Kunyari mga dugo to, di ba? Aray mo, sakit. Mga sadya. Bird. Kamusta mga kaduguan? Sakit naman ito si Pas. Talagang pas talaga ako yung pas. Mga kabarsala. Mga kabar. Alam ko ng kabars. Mga kabars. Hindi. Ano kaya? Uy, panalo ako. Unstoppable. O, di ba second attack ako? Second attack. Punta tayo dito. Career. Career. Port side. Okay, let's go, let's go, let's go.
Dito?
Tingnan natin, try natin. Pang Call of Duty move. Call of Duty move. Pero wala akong sinay. Call of COD move.
Sige.
COD moves. Ah, di ba? Patay ako. COD move. Oh. Yung COD moves ko ay palpak. Go, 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 go.
Ah! Nasa base sila! Ah! Madadaya. Mga madadaya sila, madadaya. Patay! Okay, let's go. Ay, wala pala. <laughs> Kala ko daanan. Tago, tago, tago. Sabi ko napatay dun ah. Hello? Musta tayo, idol? Ah! Napapatay lagi natin sila. Ay, no, tayo yung pinakamataas na kills, oh. Oh. Diba? Pangmalakasan. Aray mo, sakit. Ayun ah, mayaman na agad tayo. Pwede na natin to. Ito, pwede na natin to bilhin. You know. Uy, shotgun si idol. Ayun oh, sakit oh, tignan mo, parang dugo. Pero, dugo. Oh, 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 oh. Ay, pag inano mo, oh. Ibig sabihin, parang inano eh. Sino kala mo dugo eh. Oh. Kala mo dugo. Ano natin gamitin dito? Okay kayo. Okay kayo.
Aray mo! Try natin to. Dito tayo naman dumaan. Hindi pa tayo dumadaan dito eh.
Dali. Hindi pa.
Nandito sila sa baba ah. Malalakas na yung mga amat sa mga to ah. Patay. Ano ngayon? Aray mo! Yun oh. Libre. Ayun ang kundo. Rot-rot. Ba? Rot-rot. Mga maaangas na yung meron ka doon. Go, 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 go. Okay, huli ka. Hoy, huli ka na, boy. Huwag ka na makipag ano, boy. Yeah! Oh, ako yung pangalawa, oh. Diba? Ayos pala tayo dito eh. Maangas pala eh. Angas-angas eh. Lugi tayo dito eh. Dito tayo. Sa forts. Sa forts tayo. Sa forts. Sa forts tayo mga kabarkili. Magkano ba to? Ito, magkano to? 13! May delivery man. Maging ano ulit tayo? Ah, flag! Kuha ng flag! Patay! Patay! Oh my God, patay rin ako.
Meron pala nasa taas. Puntahan natin yung nasa taas. Asan yung daanan? Ito. Ito yung daanan. Ah, ang sakit! Kala ko kung ano. Nakakainis na to, ah.
Namayapa at sumunod ng buhay makalipas ang 10 taon.
Ano nangyari?
Iniwan niya ang kanyang mga kayamanan sa mga tao ng asyenda na tinuring niyang tunay na pamilya.
Tingnan natin kung mamamatay siya o hindi. Kung mamamatay siya, hindi okay.
Sa kanyang pagdestamento, ipinaubaya niya ang pamamahala ng asyenda kay Gabriel at ipinagbilin niya kay Gabriel ang kanyang desisyon.
Okay, hindi siya namatay. Let's go!
Sinagot din ni Jesus ang tawag makalipas ang higit na 100 araw na pagtulog buwan ng pagpasok ng katulong na rin ni Gabriel sa kanya ang pamamalakad ng asyenda.
Gasog na yung ano, flag natin. Wait lang. Go, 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 Power Ranger! Go, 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 Power Ranger! Oh, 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 matay ako na naman!
At sa
Oh, patay ako, di ba? Galing ko, no? Nakakainis na to, ah. Dito ata yun, eh. Dito nagtatago, eh. Kaso yun, eh. Nasaan na yun? O, di ba yun? Patay. Patay na naman! Patay na naman! Diyos ko naman to! Papansin tong Aryan na to, eh, no? Papansin, eh. Papansin Aryan yan. Papansin! Nakakainis yan, ah. Patay na naman. Diyos ko naman. Ay, Diyos ka. Mamatay ako. Go, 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 go. Go, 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 go. Patay si, ano, patay ako. Oh my God. Huh. Ayan, kailangan natin 13,000. Or, oh, sige, 13,000 na. Ah, 14,000 na para sure. Patay si Aryan, patay si Aryan. Oh! Oh! Nakakainis itong Aryan na to, ah.
Ulit nga to, dito ulit tayo. Dito tayo, dito tayo. Naiinis na ako. Patay. Oh! Ah! Diyos ko. Ito, pilot. 52,000. Mahal ah. Okay, dito muna. Dito muna magtatapos ang ating video kasi naiinis na talaga ako. Okay. Goodbye. See you sa susunod kong video. Okay, see ya. Bye-bye, guys.